Heto naman, hinahunting ngayon ng mga pulis ang isang kasambahay dahil sa umano'y pagnanakaw sa kanyang dating amo. Nabisto ang kasambahay matapos niyang i-post sa social media ang pictures ng mga umano'y nakaw na gamit. Narito po ang report ni Steve Dailisan.
Abril pa raw ng taong ito biglaang umalis ang kasambahay ng among itatago natin sa pangalang Mercy. Sa isang liham daw nagpaalam si Sheena Vivit Palma na nilbihan sa kanya ng 2 taon sa Quezon City. Baliwala naman daw sa kanya ang pag-alis ni Sheena pero laking gulat na lang daw niya nang makita sa Facebook account ni Sheena ang mga gamit niyang matagal na raw nawawala na di niya akalaing kinuha pala ng kasambahay niya. Sa mga litrato mula sa Facebook na ipresenta ni Mercy sa pulis, gamit umano ng kasambahay ang mamahaling cellphone, alahas at damit ng amo na nagkakahalaga ng halos 200,000 piso.
Nung nakita ko sa Facebook account na nandun yung BlackBerry ko na nawawala na for more than 2 months, nandun yung earrings ng mami ko, suot-suot niya na nawawala na matagal ko nang pinapahanap sa kanya na akala ko na misplace lang. Tapos yung mga gamit ko, yung mga accessories ko,
Nakapost din ang mga litrato ni Palma kasama ang isang kaibigan sa loob mismo ng kwarto ng amo.
hindi ko alam kung she's making it appear na doon siya nakatira, na yun yung ano niya, yun yung profile niya.
Palaisipan daw kay Mercy kung paano nagawa ng kasambahay ang pagnanakaw matapos sa itong swelduhan at pag-aralin. Katunayan, ininroll niya muli si Sheena ngayong pasukan. Nagsampa na si Mercy ng reklamong qualified theft at robbery laban kay Palma na base sa Facebook status ay nakauwi na raw ng Santa Teresita, Cagayan. Ang babala niya sa mga gaya niyang amo na labis magtiwala.
Sana maging extra careful sila. Ako kasi masyado akong, ang pagkakamali ko lang, masyado akong trusting.
Sinubukan ng GMA News na makipag-ugnayan kay Palma sa pamamagitan ng pagtawag at pagpapadala ng Facebook message pero wala pa siyang tugon dito. Steve Dailisan, GMA News.